Ang tore ay matatagpuan sa pinakatuktok ng bundok ng Camp three, Tuba, Benguet, dito sa Cordillera Region. At ito ang natatanging barangay na matatagpuan sa bulubundukin ng Cordillera. Kilala ito sa mga nakakamanghang tanawin, sariwang hangin, at mayamang kultura. Isa sa mga highlight ng lugar ay ang Alapang View Deck. Ito ay isang perpektong lugar upang masaksihan ang kagandahan ng kalikasan. Kaya ano pang hinihintay natin? Umpisahan na ang video.
Alright. Welcome to Antamok Torre, Trippers. Ayan oh. So sarado pa nga yung ano, yung Mount Alang. Ayan. So hindi tayo makakapunta ng Mount Alang, Trippers, at yun ang gusto kong ipakita sa inyo, yung Mount Alang na yan. So let's go. Pero hanggang doon lang tayo siguro sa Alapang View Deck. Pakatarik. Una pa lang to ha, pero ang tarik na oh. Lulululut. <laughs> Grabe, grabe. Tapos malubak yung daan dito. Ay, ito yung ano, yung bundok ng Aran Cave, Trippers. Uh, hindi ko alam kung anong bundok to eh. Pero alam ko, yung Aran Cave sa baba niyan, Trippers. Oh, napakaganda. Oh. Tapos tignan nyo, oh, para may mag, mga magra-rockfall pa doon sa tuktok. So kaya siguro sinara yung ano, yung Aran Cave ano, dahil diyan sa ano, sa mga bato na yan. So banda rito may falls oh. Wow. Pero walang tubig. <laughs> May ano, daanan ng tubig yan, Trippers. Kaso wala siya ano, wala pang tubig dahil nga hindi na umuulan gaano. So ang ganda, laki nitong ano, bundok na to. Ito yung paborito kong ano, hintuan dito. Dito ako nagpi-picture-picture para may remember ako dito sa tuktok na to. So tara, let's Trippers, dahil malayo pa yung ano natin. Lalakbayin natin. Let's go, let's go, let's go. Alright, let's go. Kasi Trippers, ah, kung mabilis yung takbo mo sa motor, babiyahin mo yung mga fifteen minutes. Ang nandun na tayo sa dulo, nasa ano na tayo, sa tore. Alright. So ito yung paanan ng bundok na pupuntahan natin, Trippers, no? Ayun oh, yun doon tayo sa tuktok nun. <laughs> Alright. Putik na yan. Grabe. Mataas pa tayo. Ayun oh, doon pa tayo, Trippers. <laughs> Kung nakikita niyo yan. Kasi against the lights. Naku, sana hindi umulan oh. Ang itim ng ulap dun. <laughs> Doon pa naman tayo pupunta. Alright, let's go, let's go. Oh.
Ooh. Yan, gustong gusto ko ipakita sa inyo yung dinadaanan ko, trippers, para may idea kayo, ano, na kung ano yung mga dinadaanan ko bago ako makarating sa mga magagandang lugar. Dahil totoo lang, kahit na pangit yung daanan, trippers, sa dulo nun may naghihintay sa'yo na magandang lugar. Ooh, tarek! Woohoo! Sarap! <laughs> Ito yung pinaka ano, laking bato rito, oh. Yan, oh. Rock formation na yan. Grabe, laki, ano? Ayun, oh. Name of project. Hindi ko alam kasi basag. <laughs> Location, Mangga. So, diretso tayo, trippers. Hindi tayo pupunta ng Sitio Mangga. Ang Sitio Mangga is diretso. At yung Torre is pakanan, trippers. Pakanan tayo. Ito, pataas tayo. So, ito ay pupunta ng Sitio Mangga, trippers. This way to Torre. So, dito tayo. Let's go, let's go, trippers. At wala tayong sasayangin na oras dito. Dahil gustong gusto ko talaga ipakita sa inyo itong lugar na to. Woo! Siguro pag kayo ba yung ano, bumiyahe dito, tignan nyo lubak, oh, oh, grabe, oh. Ah, <laughs> oh my God! Ano? Hindi na tayo na, <laughs> hindi na makaahon. <laughs> Parang may mga wrong turn na lalabas dito, trippers. <laughs> Tignan nyo naman kasi, ang sukal ng daan na to. Pero kahit na ganon, Diyos ko, ang sarap bumiyahe sa mga ganito. Dito ko nararamdaman yung peace of mind. <laughs> Wow, napaka-peaceful kasi pagka nature, trippers. Ito, sobrang tarik na to. <laughs> Walang tarik-tarik. Dora kung Dora. <laughs> Ito, yung pangit na daan dito, ayan oh. So, tarik pa to, tapos baka may makasalubong pa kayo, pababa, pa. Ouch! Alright. Woo! Buti na lang, ganun. Oh my God. Grabe, ang tarik talaga. Ayun oh. <laughs> Grabe, tarik. Oh, nako. Yun, tarik. Ayun, ang ganda. Oh my God. Woo! Natatakot na rin ako tumingin sa baba, trippers, dahil malulain tayo. <laughs> Woo! Ayan. You are now entering Sitio Balayan. Ayan. Nasa Sitio Balayan na tayo, trippers. Sana na-enjoy nyo itong ano, uh, travel adventure vlog na pinagagawa ko, no? At masaya ako na naipapakita sa inyo ang mga lugar, trippers. Woo!
Enjoy na natin itong buhay, trippers! Dahil minsan lang tayo bumisita sa mundo na to. Woohoo! Parang half tunnel lang Halsema, oh. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Oh. Ayun na yung bundok, yung malaki kanina, yung sa Aran Cave. Wow. Woo! Di ba? Parang may mga lalabas na ano? Sa bawat gilid, parang may lalabas na wrong turn. <laughs> Kakasyokot. Ito yung biniyak na bato, oh, ayan, oh. Dati, isang buo daw yan. Ngayon, wala na, kalahati na lang. <laughs> Siguro biniyak ng ano, ng mga backhoe o ano man. Dahil nga ginawang daanan. Alright, aray ko, nalubak pa kekay. <laughs> Wow. Ito, may bato pa, oh, oh, ayan, oh. Ah, ganda ng mga rock formation dito, lalaki. This way to Torre Felix Mine. Ayan, oh, dito tayo kaliwa. So, dumiretso tayo dyan dati. Pero, wala, masukal yung daan dyan. Dyan yung naligaw ako, trippers. <laughs> Pero may daan din doon. Pero mas madali rito. Dito tayo. Madali nga pero nakakatakot yung daan dito, trippers ito. Di ba? Tingnan nyo, ang sukal-sukal. Sobrang sukal ng daan. Oh, oh yan oh. Yan yung sinasabi ko, trippers. Oh, biglang may, ah, ano? Biglang may lulusot. Oh, di ba? Kakasyokot. Pero makadaan kaya siya? Dali, tulungan natin. Yeah, tulungan natin. Para mak- Yeah. Mm. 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 Ay. Sige po. Yeah. <laughs> Sige po. Yeah. Ah. Ah. Ay, tutu. <laughs> Alright. Let's go, let's go. Sana na-enjoy nyo yung bawat daan ko <laughs> na ipinapakita sa inyo. Kakatakot oh. O, di ba? Ang sukal, trippers. Masukal lang, hindi asukal. <laughs> Ayan o, oh, oh, di ba? Ayan o, Philex Mining. O, di ba? Wow. So, nasa kalahati na tayo. Masarap talaga mag-ride.
Ay, eh, taas oh. <laughs> Ang tarik. Ayan na, trippers, mataas na tayo. Woo! So malapit na tayo sa ano, Torre, trippers. Ayun, ang ganda ng ano, ulap oh. Oh. Naglandslide oh. Wow. Nako. Nung umulan siguro dito, naglandslide yan. Uy, oh, di ba? Trippers. Bigla na lang, nagugulat ka na lang, may ano, may mga sasakyan, motor. <laughs> Di ba? Bigla-bigla susulpot yun. Alright. Welcome to Torre, trippers. Ito na yung Torre. Alright. Let's go, let's go. O, di ba? Napakaganda. <laughs> Nakaka-relax talaga, trippers, kapag ka pumunta ka sa mga ganitong lugar, yung hindi mo alam na lugar. Tapos, ikaw lang mag-isa, o kasama mo yung pamilya mo, o ayos na ayos yun.
Hindi ko talaga mapigilan mamangha sa taas ng mga bundok na to at ganda ng tanawin dito. Hinding hindi ako magsasawa pumunta dito, trippers. At kung nais nyo rin pasyalan itong tore, siguraduhin magdala kayo ng jacket dahil napakalamig dito, trippers. At tamasahin nyo ang sariwang hangin ng mga bundok habang pinagmamasdan ng mga ulap na dumadaan. Tunay ngang napakaganda ng kalikasan. At sana hindi natin sirain o baliwalain ang kalikasan. Dahil tayo ring mga tao ang magdudusa kapag ka hindi natin naalagaan o pinabayaan natin ang kalikasan.
Tara, at puntahan na rin natin ang Alapang View Deck. So, let's go, trippers. Dahil totoo lang, hindi ako magsasawa talaga na pumunta rito, oh. Napakaganda nito. Grabe, oh. Oo. Alright! <laughs> Woohoo! Ang saya! Ang ganda dito! Sobrang ganda! Ay, wow! Ang ganda! Ang daming cabbage, trippers, oh. Wow! Ay, nag-harvest na sila. Yung banda rito na lang hindi, oh. Wow, nice. Ang ganda. Uy! Ay, chuchu! <laughs> Diba? Hindi biro yung dinadaanan ng mga travel vlogger, ano? Gusto nila ipakita sa mundo o sa madla na napapasyalan nila yung mga ano, yung mga liblib na lugar tulad nito. Ayan o, welcome Torre Elementary School. Alright, ayan o. Torre Elementary.
Oh. Ito yung church dito, trippers. Diba? Ganda. Sayang yung Mount Alang, pupuntahan sana natin. Para makita nyo yung ganda ng Mount Alang, trippers. Ako nakita ko lang siya sa mga vlogs, pero hindi ko pa siya napupuntahan sa ano talaga, actual. So sana soon mag-open na sila para mapasyal ko kayo doon, trippers. Napakalayo nito, grabe. Sobrang layo nito. At liblib na lugar talaga to. Uy, lakas ng hangin, grabe. <laughs> Tinutumba yung motor. <laughs> Andito na ako sa bundok eh. Hinahangin pa. Grabe tarik. Oh, ganda oh. Wow, tignan nyo. Ang ganda, no? Minsan may pangit na daan, minsan maganda yung daan. O, diba? Ganyan talaga ang adventure. Oh, grabe, lakas ng hangin. May bagyo ba? <laughs> Wala, may bagyo yata, trippers. Welcome to Alapang View Deck, trippers. Woohoo! Oh, napakaastig. Oh my God. Hindi natin kita yung view. Wow. Wow, tignan nyo. Oh, oh, umakyat na lahat ng ulap. Grabe.
Ang Alapang View Deck ay isang tunay na paraiso sa Cordillera. Kung ikaw ay mahilig sa kalikasan at adventure, sulit na sulit ang pagbisita sa lugar na ito. Kaya naman maging responsableng turista para mapanatili ang ganda ng kalikasan ng mga nagagandahang lugar na ito. At ang pinakamagandang panahon para bisitahin ang Alapang View Deck ay sa tag-araw upang hindi madulas ang daan paakyat dito at makita ang mga naglalakihang mga bundok, kulay asul na langit at ang maaliwalas na kapaligiran. Ito ay perpektong lugar upang makapag-relax at makapagmuni-muni kung gusto mo makatakas sa maingay na syudad, at huwag na huwag nyo kalimutan na magdala ng kamera upang makagawa kayo ng magagandang larawan o video dito. Dahil isa ang Alapang View Deck sa perpektong lugar para sa pagkuha ng mga magagandang larawan ng kalikasan. Maaari ka mag-relax at mag-enjoy sa sariwang hangin at tahimik na kapaligiran. Hindi ka rin magugutom at mauuhaw dito dahil may mga lokal na kainan at tindahan mismo sa view deck kung saan maaari kang kumain at uminom. Talaga naman mag-i-enjoy kayo sa ganda ng mga tanawin dito, lalo na yung mga naglalakihang bundok na nakapalibot sa mga bundok din. Halos tanaw na tanaw nyo na ang buong Cordillera Region. Huwag na huwag nyo kakalimutan na magdala ng makapal na jacket dahil sobrang lamig dito kahit na tag-init o tag-araw dahil sa kapal ng mga hamog dito.
Sulit ang gala natin palagi, trippers.
Alright. Relaxing. O, di ba? Napakaganda nito sa area, trippers. So, buti na lang pinagbigyan tayo ng mga hamog or yung ulap, no, trippers, na makita yung view nitong view deck dito na Alapang View Deck, no, trippers. So, ito pala yung ano, yung coffee shop dito, ano, dito sa baba. So, pwede kayo magmerienda dito o kung ano man gusto nyo. May mga coffee dito, trippers. Uh, titignan ko rin kung ano-ano yung mga menu dito para alam nyo kung ano yung mga bibilin nyo. So, ito yung menu nila, trippers, dito sa Alapang View Deck. O, diba? So, meron din silang sisig dito. At sa mga gusto mo ng halian, ano, ayos na ayos dito, trippers. Pati pizza, ayan, oh, hamburger, halo-halo. Ala, halo-halo meron? Wow. Ito yung pinaka, ano dito, yung view deck nila, trippers. Ayan, oh. Kasi hindi talaga makita dahil ang kapal ng hamog, trippers. Wow. Pero napakaganda dito, trippers. Promise. Yup. Ayan, oh. Alright. Ngayon, alam na natin na lagi palang open to, yung Alapang Cafe, trippers. Alright. Ayan. Kapal, oh. Ang kapal talaga, oh. Diba? <laughs> My God. Pero napakalamig, trippers. Ang sarap sa pakiramdam. Wow. <laughs> Peaceful, trippers. Ito yung gustong gusto kong gala, trippers. Yung malayo sa lahat. Yeah! <laughs> Sarap tumakbo kasi napakalamig, trippers. Parang masarap magpainit, ganun. <laughs> Sarap mag-exercise. Ayun, oh. Uh, ang ganda ng view natin, trippers, promise. three sixty na to. <laughs> Oh my God. Ako lang maingay dito, trippers. Napakatahimik dito. Sobra. Pakinggan nyo. O, di ba? Yung langaw parang drone. <laughs> Sabi, zzzz. <laughs> Nakakaano dito, nakaka-relax sobra. Wow. Ito yung gustong gusto ko, trippers. So sana na-enjoy nyo tong trip at road trip natin, trippers. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Bye. Peace out.